Lahat naman may bawal.
Mm-mm.
At lahat ng relihiyon, puro kabutihan ng tinuturo nito.
Mm-mm.
Nasa tao na yan kung gusto niyang sumunod or hindi, mapaano mang relihiyon siya.
Yes, ang reliyon ay nagtuturo ng nagbabawal ng kasamaan.
Eh, naam.
Yes. Nagtuturo ng kabutihan.
Aywa.
Pero merong nagtutu- may reliyon na may maling tinuturo eh.
Ay, naam.
Eh, para iibahin ko yung paraan ah.
Aywa.
Sinong pinakabanal na mga taong nabuhay sa mundo? Mag-a-agree kayo at agree tayo, sila ang mga propeta ng Diyos.
Tama, tama.
Mga lingkod ng Diyos. Banal, mahaba ang pasensya.
Aywa.
Okay, sukdulan ang pagsamba nila sa Diyos. Si Prophet Ayub, alayhi salam, si, ano, si Job, si Solomon, David, Noah, si Noah, Propeta Noah, lahat ng, ng panggigipit ginawa sa kanya.
Mhm. Aywa.
Propeta Abraham, Propeta Muhammad, Propeta Jesus, lahat sila. Nagalit ba ang mga propeta?
Aywa, aywa.
Yes, Ustad, nagagalit sila.
Mhm. Subhanallah.
Nagagalit sila pag may ginagawang sukdulan kamalian ng tao.
Tao. Sahih.
At in particular, ang kinagagalit nila sa tuwing ang tao ay sumasamba sa Diyos-Diyosan.
Subhanallah, subhanallah.
For example, si Abraham sobrang galit sa rebulto.
Aywa.
Pinalakol niya, binasag niya, sabi niya sa tatay niya, "Tay, bakit tayo gumagawa nito?" Kasi nakita niya sa palengke yung mga nililok nila, mga rebulto.
Aywa, aywa.
Binenta nila sa palengke, yung pala sinasamba. Sinasamba pala itong ginagawa natin, tay. First time niya nalaman. Eh samantalang yung kalahati panggatong, kalahati Diyos. Kaya galit na galit si Abraham eh.
Subhanallah.
Si Moises, galing sa bundok, pagbaba niya, gumawa ng rebultong sasambahin yung mga tao, yung baka na pinag-ipon-ipon nila yung ginto. Tapos, so, Angel, so sobrang galit niya, talagang yung, yung kapatid niya, si Harun, ginanyan niya sa, ano, sa lihya.
Yung ijil. Aywa, aywa. Subhanallah. Aywa.
La ta'khudni bilihyati wala bira'si. Ganyan.
Sa sobrang galit.
Bakit mo sila hinayaan?
Sa sobrang galit.
Sobrang galit, sukdulan ng kagalitan. Maging ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Prophet Muhammad, maraming insidente na nagagalit siya pag yun na yung sinasabi.
Mhm, mhm.
Ngayon, ang kasalanan yun na sukdulang kinakagalit ng mga propeta, sino nagturo?
Aywa. Allah.
Ano nagturo? Reliyon!
Sahih, sahih.
Reliyon nila nagturo doon eh.
Masya Allah.
Paniniwala at pananampalataya nila eh. O sige, ang reliyon, tinuturuan ka maging mabuti, tinuturuan may mga bawal. Kasi hango daw to doon sa isang video natin eh.
Tama pa.
Oh.
Mhm, mhm. Okay.
Pero ang mga reliyon din, makukuha mo ang masamang turo.
Aywa. Sa paano pamamaraan niya, Sheikh?
A- ano yun? Ang utusan kang sumamba sa Diyos-Diyosan.
Subhanallah. Iyadan billah.
O ngayon, sinasabi nila, wala yan sa reliyon.
Naam.
Dalas ko na naririnig yan eh.
Mhm.
Wala yan sa reliyon, nasa tao yan, basta sundin ng tao. Sige, bigyan kita example.
Hinduism, religion ba yan?
Aywa.
Religion yan.
Ayo, tama, tama.
O kung wala yan sa religion, alam nyo ba, may sekta ng Hinduism, ang Diyos nila, daga.
Totoo yan ya, Sheikh?
Yes. May templo sila ng daga.
Subhanallah.
O sige, yan, wala sa religion. O yan, samba ka dyan. Ayaw niya kay Jesus Christ. Ayaw niya kay Allah. Ayaw niya kay Buddha. Ang Diyos niya daga.
Aywa.
Yun ang banal sa kanya.
Subhanallah.
O wala ba sa reliyon?
Subhanallah. Aywa. Taib, taib.
Para sa kanya, daga. At a worst scenario, may mga par- may mga Hindu na pati ari ng tao ginagawa. Ay, waliyadu billah, waliyadu billah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Para sa kanila, banal yon, Diyos yon, sinasamba nila yon.
Mhm.
Hindi natin pwedeng wala sa reliyon eh. Kasi bakit? Ang kahulugan ng reliyon, Ustad, napakalawak. Ang reliyon ay way of life, milla.
Wow, subhanallah, subhanallah.
Basta mag, ah, sasabihin na, wala, wala yan sa reliyon, basta magpakabuti ka. Paano nga magpakabuti? Eh, reliyon ang nagtuturo kung paano magpakabuti eh.
Tama, tama, tama. Subhanallah.
Yan, yan ang madalas kong na-encounter na. Wala yan sa reliyon, basta magpakabuti ka. Paano magpakabuti?
Allahu Akbar. Kail.
Mabuti ba yung hahalik ka sa ribulto? Utos ng reliyon yun eh. Mabuti ba yung sasambahin mo yung daga? Utos ng reliyon yun eh.
Tama, tama. Subhanallah.
Hmm. Paano magpakabuti? Ang nagtuturo, ang nagdi-define ng gawaing mabuti at masama ay religion. Nasa reliyon pa rin siya, Ustad. Pero hindi ibig sabihin na tama ang reliyon ng tao, magiging mabuti na siya. Doon kasunod yung pagiging tao niya kung masunurin siya o hindi doon sa religion.
Tama. Opo.
Kasi sasabihin nila, ang dami nga dyan, Muslim, walang yan naman.
Sahih, sahih.
Oo, kasi tao siya na hindi sumusunod sa reliyon eh.
Naam, sahih, sahih. Aywa.
Oo. Pero nasa reliyon kung paano mo gustong maging mabuti. May religion nagpapahintulot sa alak.
Aywa.
Merong religion hindi nagpapahintulot sa alak. Oo. May religion nagpapahintulot sa pagkain ng...
Subhanallah.
May religion pwede magsugal. May religion hindi pwede magsugal. Nasa reliyon eh. Anong definition ng mga pagpapakabuti? Hindi mo pwede sabihin, magpakabuti ka lang, maging tao ka lang. Paano nga?
Subhanallah. Sahih, sahih.
Eh, eh yun yung very purpose kung bakit nagpadala ang Diyos ng mga propeta.
Mga propeta.
Para ituro paano magpakabuti.
Naam. Masya Allah, Masya Allah.
Ah, by the way, sa Sharia may, may sinasabing uh, mga kabutihan na alam na ng tao hindi niya kailangan pag-aralan.
Aywa.
Uh, halimbawa, yung naglalakad, nang, nanaksak. Hindi mo alam, hindi ko alam, masama pala yun.
Sahih.
Hindi mo alam, eh, kung ikaw saksakin. <laughs> Ah, ano yan eh, sa Sharia, ganyan ang pinag-aaralan eh.
<laughs> Naam, naam. Tama.
Pero may iba pang mga kabutihan na hindi natin alam, blind tayo, at kailangan natin ng religion para i-define yun kung gusto ba ng Diyos yun o hindi.
Mm-hmm. Sahih.
Sana malinaw yun, ha?
Masya Allah, Masya Allah.
Oh, sa reliyon, sa reliyon nyo yun matatagpuan. Eh, last example ko, kasi malawak na usap.
Okay pa. Bismillah, bismillah.
Halimbawa, five six.
Mm-hmm. Yung sa Bombay.
Oo.
Okay.
Tu, patubo yan.
Okay.
May religion nagbabawal dyan, may religion, pwede yan. Eh, wala na makain eh. Umutang eh.
Mm-hmm.
Oh.
Sahih, sahih. Tama po.
Pero anong gabay ng Diyos dito sa five six?
At ang mga propeta, ano?
At ng mga propeta, anong sinabi ng Diyos?
Sahih. Tama.
Uh, sa atin sa Islam, bawal yan.
Eh, pwede mo ba sabihin, hindi, dito wala na akong makain eh. Kaya ako magpapatol sa five six eh.
Aywa.
Bawal yan ng Diyos, makakasama sa'yo yan. Pag pinaliwanag sa'yo, later on, marirealize mo kung bakit pinagbawal ng Diyos. Oh.
Mm, Masya Allah.
Pero sa isang sa isang anggulo, pwede mo sabihin, hindi, nakabuti sa akin, nakakain kami dahil sa five six eh.
Subhanallah.
Religion pa rin yun eh.
Tama, tama.
Bangay, paano mo sasabihin sa ganong senaryo na, oo, paano mo sasabihin sa ganong senaryo, nasa tao yan, wala yan sa reliyon.
Kasi pinahintulot, ano? Tama. Subhanallah. Subhanallah.
<laughs> Nakuha mo na yung punto ko?
Naam ya Sheikh, na nakukuha ko, mashallah. Jazakallahu khairan jazaan.